Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. At syempre, magbabasa ulit tayo ng mensahe, puro babae yung ating mga sender. Paano naman ako neto? Hindi kinakain, wala rin kasing kakain. So, yung ating sender ay babae na ang sabi niya ay wala rin namang, hindi siya kinakain at wala rin daw sa kanyang kakain. So, ibig sabihin, single pa ito yung ating sender, ha. So, yan yung papaliwanag natin. O, diba kanina din na ano din natin, na-discuss natin kanina umaga na napaka-importante sa mga kalababaihan na kinakain sila. So, eto sa ating sender, dahil bilang single, dahil wala daw kakain sa kanya, is okay lang yan. Maghintay ka lang kung kailan darating ang para sa'yo yung kakain. Huwag kang masyadong magmamadali. Kasi the more na nagmamadali tayo, naghahanap tayo ng magmumukbang sa'yo. So, ibig sabihin, baka magkamali ka. Kasi may mga kalalakihan naman na gusto lang matikman ka. Pero after all, kapag ka natikman ka na, hindi na siya magpaparamdam sa'yo, hahayaan ka na lang niya, at higit sa lahat, itsapera ka na lang. Kasi nga dahil nakuha na niya ang pagkababae mo. May mga kalalakihan naman na nagsiseryoso na kahit na nakuha ka na nila, ay handa pa rin mag-stay para sa'yo. Pero kadalasan sa mga kalalakihan, lalo kapag ka nakaka-experience sa mga kababaihan ng one night stand, talagang eto ay pangnanandaliang kaligayahan lang. Kaya sa ating sender, kapag ka hindi ka naman nagmamadali, hayaan mo lang, may tao na tamang para sa'yo at maghintay ka lang. Darating yung panahon na talagang mae-experience mo rin kung gaano kasarap ang namumukbang. Ayan. Tatandaan kasi napakahirap sa panahon ngayon na maghanap ng isang lalaki na matino, seryoso, at higit sa lahat yun talagang hindi pa taken. Kadalasan kasi sa mga kalalakihan ay pagsamantala, lalo kapag kaalam nila na mapusok ang isang babae, madali lang itong makuha. Talagang ginagrab nila yung opportunity na maangkin ka. After nyan is wala na. Igo-ghost ka na lang, hahayaan ka na lang niya after ka niya na majugjog. Kaya sa ating sender, yan lamang po yung ating opinion. At syempre, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.